Di man naman, di man natutunan sa higop, di ba? Nakabuo na niya karon ang ipis, oh. Bali nga, ka, nakaiti na ning ipis diri sa kan bayad tig nigpay. Ingon po siya nitoy. Oy! Kaya mo na lang yun ito bayan to artiya. Mag-ubang na yun ito suka dito may masita. Ito. Mira mo.
<laughs>
Yung si Nagina. Tubig pay! Tubig! Ano siya? May yawa mo. <laughs> Balin sa kuwan to, guranga kay Artion po ka to sa akuan.
Makatawa nga ni niya ni.
Ako po, naginog-inog kong inom sa suka kay. Wa again, nag alimbukan ka ginawaan.
<clears throat> Kakadiri naman yun talaga yung ipis.
Ka namatay naman gid.
Ma- ang baho ng ipis.
Pero bulong ina.
Yay.
Bulong. Unya, nagubak mo katawa si Anita.
Ang baho ng ipis. Di bali na lang mga tiki di ano. Ay, di lang niya ng ipis. Kanang ukok.
Nagubak katawa si Anita.
Pertimbaho ana.
Nagubak man siya katawa pero tabang-tabang siya ito kuang ganyan ito. Ingana sa tiyan, kapati kisuka niya nito.
<laughs>
Siya, yawa. Yawa niya nito <laughs> mo nga. Di, pag di, pag sa mo kay mo tawo, tanaw ko lang karon. Tandog. Ako kinuna karon Ako na ginukino kong inom sa suka kay.
Eh.
So, grabe sa imo. Di pag ito mao sa katong dito sa Barrio Utod kay ang ginat inilubihan nga pakas nga na, nauga na rin na sabaw kay nilugay namo ni John.
Ak-
So tapay-tapay gid nahiyos ang baling hiyos sa tiyan ako.
<laughs> Napug <clears throat>
Tapay-tapay na nako pa. So, inilugay mi ni John sa suka. Kay kami puro duhang di mo nga kaiingon ni John sa kanini ang sili.
Napigrat na dito. <laughs>
Naapil pagkalata ang tiyan.
Siyay.
Namatay.
<laughs>
Bale sa imong kaiinom ng suka.
Ana kana gid si mama gid mag-utan gina pirme. Pirme gid na may mga ulod.
Perminti gina. Ano gani?
Ay mga hantatawo na pirme na na. Ma- Gra hurot na in an utan. Kana na na panglas na lang gano'n nabili sa plato na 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 ulod nagbaday. Okay. Grabe.
Kaya ganun si mama mag maghimay.
<laughs> May na para si mama nga.
Hindi lagi nga haros ng haros.
No.
Hindi niya ginatingnan ganun-ganon. Hindi.
Mo na si papa nga maingon na. No. Di mo nga perting bagra. <laughs> Basta kay nalutay ang ulod nga nagtuwas ang ikog sa ulod sa lubot. So, wala tikahurot na ang mga utan, wala wala kadahon dahon, may dahon pa na natira doon sa plato. Iyon pala ang may uod. Na eh. Saan pa? Sa dami na ng kinain mo. Ay nako.
Sabi nga ni Tony.
Unsa man na siyang maghagpat? Kay dire-diretso lang, sige lang.
Sige lang haros. Hindi niya ginatingnan.
Sige lang kakanit. Hmm? Hmm.
Kaya ginatapag ka ang, ang isa kasanga sa kamunggay.
<clears throat>
Iyan na lang pagpuro. Nga nakatagas ang tangkay pa. Oh.
Ko si Papay nga, da, kay mao nga ina ang importante kay naa na ang bulong kanang mga tangkay-tangkay mga uhay. Ako po'y prasunod sa ihang sundan ko yun si mama paghimay eh. Kay <coughs> ha, may baying-baying pa dito nga nagkamang. Kaya mo dito sa Ay,
<laughs> Baying-baying.
Oo, sa kalugay. May,
ay ang kanang kalimitan gi baying-baying kanang lawa-lawa kanang
Ah, kana maglipit-lipit mo na.
Kanang sabi ko sa kanang nangamang na lang ang
<laughs>